Morning guys! Today's date is March eighth, Friday of two thousand twenty-four. Guys, um, <clears throat> after ko maligo, kasana-, nakasanayan ko sa sarili ko na mas linisin pa yung katawan ko. Okay? Um, sa pamamagitan ng paggudgod ng bulak na may alcohol sa aking katawan. Unang-una dyan guys, ay sa aking leeg. Kasi alam natin na minsan, ang pinaka-highlight kasi natin, mukha, di ba? Alam naman natin yan. Kaya mas lalong nauunang pumuti ay yung mukha sa outer appearance. Pero ang nakakahiya minsan kapag ang leeg mo maitim. <laughs> Given the fact, given the fact na ang mukha talaga ay maputi. Okay? Kasi kung, kung ano-anong abubot ang nilalagay natin dyan. Meron tayong nilalagay na cream o ano man yun. Pero hindi natin alam, hindi natin namamalayan, yung itim, yung, yung leg pala natin ay nangingitata sa kaduka, uh, sa libag. Merong mga seated dirt dyan. So, tingnan nyo guys, oh, yung nakumpuni o yung nakolekta kong dumi sa aking katawan. Sa leg, sa leg lang to at saka braso. Okay. Yan. Ha? Tingnan nyo guys, oh. Yan. Ang dumi niyan guys. Kaya, wait lang ha. Lagyan natin ng flashlight. Kahit umaga-umaga. Ayun oh. Ayan guys, oh. Ito pa oh. Ay, grabe. Ang dumi niyan, oh. Ang itim niyan. Oh. So, ayan, oh. Ganyan. Papakita ko sa inyo actual, ha? Kung paano maglinis. Una, ang bulak. Ayan. At least right amount lang ng bulak. Ayan. Ayan, kuha lang ako, ha? Okay. Pagkatapos niyan, alcohol. Okay, sa kita-kita niya. Ayan. At least yung tamang basa lang. Ayan. And then, mas effective to, hindi lang alcohol. Lagyan nyo rin ng pampakayod. Walang iba kundi ang tawas. Ayan na. Para makayod talaga yung dumi sa katawan. So, kita nyo guys, ha? Malinis ha. Kitang-kita nyo sa dalawang mata yan. Ayan na. Light, ito yung sunlight, oh. Oh. Umagang umaga yan guys, ha. Ito na. Kita nyo kung paano ako maglinis. Ayan ha. Makikita nyo sa camera.
Usok mo sa ilalim dyan.
Ayan guys.
Sa ilalim. Sa ilalim. Hindi mahulog, mahulog.
Okay, sorry, nautusan lang. Okay, balik tayo. Ito ha. Ito ha. Ayan ha.
<laughs> Ayan guys, oh. Tingnan nyo yan. Ayan ang libag na nakasiksik sa leeg mo. Sa leeg natin. Ang dumi niyan. Oh. Ito pang matindi. Huwag na huwag niyong kakalimutan to. Ito guys ha, hindi ko kung paano ko i-camera eh. Ayan. Ay, yan ang libag. Isa pa, isa pa. Bago yan.